Nagtipon ang mga leader ng simbahan sa teritoryo ng Northern Luzon Mission para sa isang Church Leaders Evangelism Emphasis Seminar. Layunin ng seminar na mapalalim ang mga pag-unawa ng bawat department leaders sa kanilang mahalagang papel sa pagsulong ng Harvest twenty twenty-five. Ang balitang may pag-asa, ihahatid ni Sam Hilvano.
Kasabay ng paglunsad ng Harvest twenty twenty-five, ang isang taong estratehiya sa pagbabahagi ng Ebanghelyo, isang hamon din na maituturing ay kung paano nga ba masisigurado ang epektibo nitong implementasyon. Kaya naman bilang tugon, ang N L M ay nagsagawa ng isang Phase one Church Leaders Evangelism Emphasis Seminar na kung saan layunin nito na magbigay kaalaman sa mga leader ng mga simbahan sa Northern Luzon kung ano nga ba ang magiging papel ng bawat departamento sa nasabing bagong estratehiya.
Ang layunin ng Church Evangelism Emphasis Seminar na nangyari dito sa Northern Luzon Mission ay ma-equip ang bawat pastor, bawat leaders ng iglesia, bawat kaanib sa ating Harvest twenty twenty-five, lalong higit sa paghahanap ng mga taong tatanggap sa ating Panginoon.
Uh, sa pagiging bagong elder ng Malasiqui Church, ang seminar na ito nakatulong po sa akin para ma-open up yung sarili ko na kumbaga maging madali siguro akong magbigay na ngayon ng halimbawa uh, aral sa mga nasasakupan namin.
Ang nasabing programa ay dinaluhan din ng iba't ibang mga direktor ng Northern Luzon Mission at dito masusing hinimay at binigyang diin ang mga dapat gawing kaparaanan para sa unang yugto ng Harvest twenty twenty-five. Bukod pa dito, ibinahagi din ni Pastor Ismael Cabazon, N L M President, ang mga dapat pang abangan na susunod na hakbang sa pagpapalawig ng nasabing bagong estratehiya.
Sa buwan ng Abril, lahat po ng churches ay makikisangkot po sa pangangaral. Sa buwan po ng July, ang lahat ng mga church pastor at district pastor. At sa buwan ng October, ang mga direktor po at mga administrators ng Northern Luzon Mission ay magkakaroon po ng pangaral sa iba't ibang dako.
Sa makatuwid, masasabi na ang seminar na ito ay patunay lamang na ang N L M ay laging kaagapay sa pagtiyak na ang bawat isa sa ilalim ng Northern Luzon Mission ay kaisa sa pag-abot ng matagumpay na Harvest twenty twenty-five. Layunin ay maghatid ng balitang may pag-asa. Sam Hilvano para sa Hope Today.